Oh, partner, gusto mo magkapera?
Wow!
Oh. Gusto mo magkapera?
Wow!
Oh.
Di ba, mga totoo?
Ha?
Ngayon ko na naman nakiki.
Gusto mo magkapera?
Akin na to.
<laughs> Hindi, sagutin mo muna yung question ko sa'yo. Ito yung question ko sa'yo. Pag nasagot mo, sa iyo na to.
Ilan yan?
1,000 city mil.
Oh, sige.
Ito yung tanong ko sa'yo.
Seryoso yan, ah. Hawakan ko na.
Ito yung tanong ko sa'yo. Pag ang aso ay dog, ang pusa ay cat, ang ibon ay bird. Oh, gets mo na?
Oo.
Tanong ko, ano ang sagot? Tanong ko, ano ang sagot?
Tanong ko.
Ano ang sagot?
Hindi <laughs> dog, cat, at bird.
Oh, Hindi. Kung ang aso ay dog, ang pusa ay cat, ang ibon ay Bird.
Bird.
Tanong ko, ano ang sagot?
Tanong mo. Hindi tanong mo, sagutin mo. <laughs> Akin na to.
Mali! Mali! Mali na! Oh, Sirit na.
Hirit na. Sayang.
Oh,
Sayang. Sayang, sayang.
I-comment nyo na lang kung ano yung sagot. Yun lang po. Yan!